Hello guys, good morning. Maulan na araw. Hindi na masyado ngayon, pero kanina umaga. Tingnan nyo ang aking dinadaanan papunta ng itik. Ayan guys, papunta tayo ng itikan. Che-check natin, hindi na mamumulot kasi tapos nang namulot ang mga tao. Tiyak wala na akong mapupulot, napulot na nila. Ito ang daanan na napakaputik. Ay! Maputik ang daanan. Meron ano dito, nagpaalaga tayo ng maliliit na itik, yung siho kung tawagin. Kaya lang hindi ko na videohan noong unang pasok. Malalaki na sila. 2 weeks na yatang nakakaraan nung ipinasok nila. Hindi ko siya nakuhanan. Ngayon, malalaki na sila. Punta. Matagal-tagal din akong di nakabisita dito sa itikan. May maingay na motor gawa na nagpapatubig sila. Ito ulit ang ating farm. Ayan. Grabe ang ulan. Araw-araw na lang umuulan. Ayan, tapos na nga sila. Namulot. Ang putik ng daan talaga. Ganito talaga ang buhay pag sa probinsya. Maputik. Yung isa. Bago ito eh. Lumalaban. Sila guys, so maliliit oh. Ayan. Ayan ang mga itik, mga bibi. Bibi ba yan? Ayan, ang liliit nila. Ayan po sila, oh. Ang dami. Nasa mahigit 3,000 ito. Mahigit 3,000 sila. Oh. Yan, patuka. Hindi pa sila masyadong maingay ngayon kasi baby pa sila. Maliliit pa kaya hindi malakas ang boses.
Siho kung tawagin. Tingnan niyo yung mga nguso nila, oh. <laughs> Sipit. Mga sipit nila nga haba. Para silang ano, kasing dami ng tao na nagrally. <laughs> Kasing dami ng tao na nagrarally. Ang dami nila. Ang cute nila. Ang cute.
Hindi po kayo napasok.
Eh, baka lumabas. Pag ako'y pumasok, wag na.
Matagal pa din yan lumaki. 4 na buwan pa.
Oo, ilang buwan pa ito?
4 na buwan.
Ay, 4 na buwan pa. Hindi, dito.
Wala, pagka mga isang linggo tayo meron.
Ay, isang linggo pa. Tapos, dadalhin na sa bukid.
Oo.
Ayan. Pagkatapos ng isang linggo, ganito sila kaliliit. Pagkatapos ng isang linggo, dadalhin na sila sa bukid para doon na sila palakihin. Bali, 4 na buwan. Sa kanila, ibabalik dito. Babalik dito, pagkatapos ng 4 na buwan, yun, mangingitlog na ng mga ilang linggo, mangingitlog na. Yan ang aming negosyo dito sa probinsya. So, ayan, punta tayo sa iba. Ayan, guys. Ito naman yung malalaki na. Yan, magiging ganyan na sila. Sa ano. Magiging ganito na, oh, malalaki. Ayan sila. Pag lumaki, ganyan na. Mangingitlog na. Ay, ano, nagpakain ka o nag-ano ka ng feeds? So, ayan guys, after almost 1 month na nakakulong sila dito sa building, ilalabas na, dadalhin na sila sa bukid ang mga siho. Pagkatapos, ibabalik nila dito after 5 months ulit. Tapos, para mangitlog naman dito sa building nila ulit ibabalik. Ang cute nila tignan, oh. Alam naman nila. Wala na natira doon.
Meron pa po.
Ay, kalakalahati lang. Ayan sila. Kalakalahati lang pala. May kalahati pa. Wala naman maligaw-ligaw dyan.
Sarado na lang. Nahin na.
May mga naiiwan.
Nakalakas din eh.
Ay, yung mga iba hindi nakakalakad. <laughs> Yung iba hindi nakakalakad, pinupulot na lang. <laughs> Naku, iba nang pinuntahan. <laughs>
Oh.
Ina, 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 papunta na sila dito, pabalik. <laughs> Ah, ang cute nila.
Ilay! Eh, sarap! Buksan mo na! Tara, kakalahati pa uya.
Kalahati pa lang ito.
Kalahati pa lang.
Na, umikot na sila din eh.
O, dyan na lang sila sa amin.
Diyan na lang. <laughs>
Eh, Dave!
Ang cute nila. Ah. Isang buwan na inalagaan dito ito.
Nasa kalahati lang.
Yan. Kalahati pa lang ito guys. Nasa 3,000 sila. Mamaya.
Dadalhin na sila sa tubigan, malalaki.
Ayun na, yun na, yun ang cute nila. <laughs> Ang cute nila. Ay, naku, nadaganan yung isa.
Paano ko
Pwede, papasok na.
Nadaganan na yung isa.
Natatakot sila. Huwag samahan mo nga muna sila, no? Ay, huwag ka na salubungin si ano. Dali, dali mo dito si ano. Natatakot. Umalis na sila. Dito na kayo.
Tatakot sa mga aso. Ayan na guys yung kalahati ng ating ano, kuha kanina na itik. Ayan. Paparating na sila. Dito ko na lang kinuhanan kasi gawa ng natatakot sila, bumabalik sila, hindi sila ano, magkakasunod-sunod pagka ganun. Yung kalahati nandoon na sa tubigan. Ayan, ang cute nila, oh. Tingnan nyo, nandiyan na.
Yun, na sa dali.
Ang dami.
Ayan na sila guys. <laughs> Hala. Oh, cute nila. Oh, biro mo yan. Oh, para silang mga ano, nagrarally. Para silang mga rallyhista. <laughs> Parang mga rallyhista na ano. Andyan naman sila. Oh, ang dami nila. Gusto pang pumasok sa aking tindahan. <laughs> Ayan, lumabas na yung iba. Lumabas na yung iba. Doon kayo doon, oh. Tamo. Ayan sila, oh. Ay, papasok na sa aking tindahan. <laughs> Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa ko na naman vlog. Wag sana kayo magsawa na manood sa aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Dadalhin na nila sa tubig, ano. Thank you so much. God bless everyone. Ingat po tayo palagi.
Doon, punta rin sa kabila. Okay, pare, kita ko doon. Pumunta ay, ito ba, takbo mo. Bunyi, bunyi, bunyi.
Ingat po tayo palagi guys. Maasalam. <laughs> Ganun ang pagbugaw.